What is this? Ano nga itong ano na to pala? Paano? Ano yung ano? Magpapa-ano to? And bibilis lang. Ano to? Paano nagkapit to? Down. First time ko na laro nito, paano nagkapit to? Oh, 150 na tapos mabilis na ako. Ang bagal ko mag... Ano to? Branch. Branch. Oh, para racing. Bagal pa ako, ayoko dyan. Ito. 5K. Ba't ang mamahal ah? Ito. Plus 4, plus 4. Pwede na.
Baby, mamaya,
Ano to? 5K. Maswerte ko. Plus 5K. Nice one. Paano ba makakakuha ng coin pag naglaro ka dyan? Makakakuha ka ng coin. Coin times 2 times 10,000. Bukas pa yan ah. Hindi ko magets yung laro. Paano makakuha ng coin, no?
Tigre. Ay, ito sa akin, no. Ay, ba pwede ito bilhin, no? Ba makakuha ka ng coin kapag naglaro ka nito. Subukan ko nga. Ang bibilis na lang. Nakakuha nga ako ng coin kapag naglalaro ako. Matagal pa ito, layo pa yun. Try ko muna magpaano dito. Magpa-level muna. Mga sana 2K o 3K. 23K na kaagad. Oh. Nag-AFK lang ako ng mga, ano, mga 30 minutes lang. Ba't parang hindi naman bumilis? Mabagal pa rin, no? Oh, baka dito yan. Check nga natin, no? Ah, to. Oh. Dito pala pwede magbili ng mga ano, sasakyan, no? Sasakyan, mga hayop, no? Mga pets. Ayan, no? Pets mas magandang term. Unicorn. Dito. 20K, mahal lang. Ano ba ito? Oh, bumilis. Bumilis na. Bumilis. Hindi, ma'am. Bumilis nga, kaso ano, hindi ganun. Oo nga, sobrang bumilis nga. Sheesh. Oh. Nakakuha ko niyo. Ang ganda ng ano niya. Ang ganda ng mga pets niya. Sana all, no? Ito, 5K. Ba't kasi mahal 5K? Ano 5K isa? Ba't mahal? Common lang. Naubos pa pera ko. Ah, may oras para mag ano. Ano? Ay, hindi pala. Kala ko may oras. Yan yung dagdag. Ang dami nun, 100 plus yun, ah.
Yan, dun, dun. Boom, 250, 270. Ah, pagtapos dito, dito naman, no? Pagtapos dun dito. Oo, paangat ng paangat pa lang. Kaso may oras lang. Ito, ano na. 1.55K na kagad, ah. Oh, 540. Sabi ko yun. Hindi na nag-load, oh. Sobrang bilis. Isa pa, isa pa. What the? Patong-patong sila. <laughs> Patong-patong sila, eh, no. Try ko ulit, oh. Ooh. Ano to? Plus 3,000 studs. Una-unahan ko. Unahan ko siya. 270 bigay. Nice one, ah. 405. Mabilis na kahit papaano, kaso medyo mabagal pa. Parang bilis yung kotse na. Naka-Lamborghini. What's this? Ano to? Max speed. Para may speed din yung mga tao. Mahal, 300K. Try ko nga muna magpaano. <laughs> Nakakatawa talaga yung emotion, no?
Wala, 34K na. Magkano bumili ng ano? Oh, 20K coins lang. 9K coins ito. Ibig sabihin 10K coins na lang. Makakabili na ako ng bagong pet na. Sa horse na hindi na aso. Try ko magpaano man lang. Oh, bumilis. Mas mabilis na. Ay. Tapos na kaagad ang. Tayin ko. Tayin ko to. You need pa 1 billion. Wala, dito lang talaga ako pwede. Plus 32, 32 na yung bigay. Wala, pwede na pala. So, pwede na pala dito. Dali lang to, makaka 20K na ako. Boom! Paano ako magpalit ng effects ng ano? Ano to? Ah, ito yung effects. Papalitan. 1.5K. Yellow. Ano to? Saan yung effects? Ooh! May kulay na pag dumadaan ah. Astig ah. Second place. Kasi walang iba umano. Lagi yung base na ito ng first place ito. 3.6K na siya. Lagi na mapupunta siya sa 10 times trophy. Last 10 trophies. Naka 10K na ako. Ano to? Tao. 300K. Mahal. Ano to? Armor? Anong armor? Pwede armoran ng mga ano, pet ah. Ito, mahal kasi ng next. Ano pala pwede to? Parang pilay naman to.
Hindi ko ata kaya ipa 20K. 20K na. Bili na tayo ng pets. Ride on, no? Tingnan ko. Sheesh. Kabayo na, hindi na aso. Tingnan ko ano. Oh. Ilan dagdag? Tapos 70 72 na. Taas. Try ko nga ganito. Kung gaano nakabilis. Oh, ang bilis. Bilis na rin, oh. Kaso ang bilis na ito, ang bilis na ito. Ang sabi ko.